Padisgrasya na.
May mga pusa oh.
Ano yan?
Magkano binibenta?
Bigay, bigay ko na lahat.
Sampu, eh, lahat na ng sampu.
sampung libo, lahat yan.
Oo, lahat na. Ayun ano namin. Kasi parang marami na kasi doon sir na ano, kaya babawas kami na ano.
Meron pa kasi ron eh. Babawas.
Nagbabawas lang. sampung libo lahat na to.
Oo, lahat na isang ano.
Anong pusa ba to?
Garfield.
Anong lahi?
Garfield.
Tignan natin tong dala ni Kuya Ronald. Gaganda niya na. Liliit. Ay talaga nakaliyad yung ano no. Yung mga babae niya oh, talaga.
Ay, na, na, nabili na yung dalawang super late eh.
Napilian na.
Nabili, oo. Oh.
Pero ito magaganda rin ah.
Maganda yan. Yung ano na yan.
Pinches boss, magkano?
Sa pages natin, eight hundred lang.
eight hundred ampere.
Yan, may bisita tayong Amerikano. Nasa gilid lang eh.
<laughs> Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, November fourteen. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo akong silipin ang mga iba't ibang klaseng hayop. Time check, seven twenty-five. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog ah. Pasensya na kayo mga boss, medyo busy tayo eh. Sa mga bago pa lang sa channel ko, dito yan sa Biñang second, P. Lazaro Street. Every Friday ang araw ng Tiangge dito. Ayan, ganito eksena tuwing Biyernes. Ayan, P. Lazaro Street. Ito, nakakita kagad tayo ng Pomeranian. Sir, good morning.
Morning po.
Magkano yung Pomeranian nyo?
five K lang po.
Lalaki yan?
Lalaki po.
Ayan mga boss, baka kursunada nyo. five K lang oh, lalaki. Ilan po yung dala nyo?
Isa lang po, sir. Nag-iisa na lang yan.
Ah, nag-iisa na lang.
Oo.
Eh ano naman yan, no? Deworm.
Meron na po, tsaka vaccine.
May vaccine na rin.
Oo.
Ayan mga boss, kontakin nyo si sir kung kursunada nyo. Number nyo sir.
zero nine zero eight, six zero two, eight nine nine eight.
Taga saan po kayo?
Taga Santa Maria.
Santa Maria, Bulacan mga boss. Okay, maraming salamat.
Okay, sir.
Ikot pa tayo. Parang binawal ata dito ah. Medyo maluwag na yun, no? O dahil maaga pa. Long time no see ah.
Medyo pahinga eh. Kailangan.
Mamimili ka?
Naghahanap sana ng ano eh, Bengala eh. Kaso wala akong makuha eh. Kailangan ko gray.
Maya maya, maaga pa naman eh. Hmm, sige sige, ingat. Sa mga naghahanap ng tuta dito kay Boss Oli, marami. Boss Oli, anong breed yan?
Ay, Belgian Lab, crossbreed oh.
Belgian Lab.
Ah, ganda oh. Lapad.
Mga crossbreed yan mga boss.
four K na lang, negotiable pa.
four thousand. Ano yan, parehong lalaki?
Ah, ito sa babae. Ano, ito naman Belgian. Eh, Labrador. Chow Lab, Chow Lab.
Chow Lab.
Ayan oh. Ganda ng mukha.
Babae naman to.
Babae. four K din, four K.
four K. Dito naman,
Ayan, four K, four K lang din to.
Tigpa four K ang isa.
Oo, negotiable pa. Golden Love din, oh. Gaganda, oh. Ayan, four K, negotiable. Tapos, meron tayong pusa rito, ayan.
Golden Love daw.
Magandang pusa natin.
Anong pusa to?
Babae. Bigay ko lang to ng four thousand din, negotiable pa.
Persian.
Persian.
Babae, four thousand.
Babae. four thousand. Tapos sa baba, two five two five lang yan.
Itong nasa baba daw, tigpa two five na lang.
Ayan, two five two five lang yan. Matutulog eh. Tapos mayroon pa tayo rito, bossing, ah, kambing.
Kakambing.
Kambing. Ayan, three thousand na lang isa niyan. three K lang isa.
Kahit alin dyan.
Kahit alin dyan sa ano na yan. Puro mga dumalaga.
Puro dumalaga. Tigti three K.
O, ayan. three K.
Ayan, pili kayo mga boss. Ilang months lang to?
Ah, four months lang yan.
four months.
Apo.
Dito naman sa baboy,
Tapos, ayan, meron tayong baboy dito. eleven five, negotiable pa.
eleven five.
Oh, ayan ang sinasabi na native, parang baboy ramo.
Parang baboy ramo.
Oo, oh, ayan, native.
Kaya mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga binibenta ni Kuya Oli, kontakin nyo na lang siya.
Ah, sa zero nine four five, five three four eight five seven three, Kuya Oli po. Salamat po.
Thank you, boss. May mga pusa oh.
Sana yan.
Magkano binibenta?
Bigay, bigay ko na lahat.
Sampu, eh, lahat na ng sampu.
sampung libo, lahat yan.
Oo, lahat na nga. Ayun ano namin. Kasi para lang, marami na kasi doon sir na ano, kaya babawas kami na ano.
Meron pa kasi ron eh.
Nagbabawas lang.
Babawas ko.
sampung libo lahat na to.
Oo, lahat na, isang ano na lang.
Anong pusa ba to?
Garfield.
Anong lahi?
Garfield.
Yan ang tatay niyan, ito mga anak.
Ito ang tatay. Ito ang nanay. Tapos yung lima, anak na.
Anak.
Mura na sa ten K ito ah.
Mura na nga eh, kaya lang gusto namin maano na eh.
Mabilisan lang no.
Mga bilisan lang.
Eh, yung mga anak ko, pakita ko sa inyo. Sir, pakita ko lang yung mga anak ha. Ito maganda kulay nito. Ba't yung isa medyo malaki na? Unang anak ba yun?
Unang anak.
Tapos, bali lima yung anak, di ba?
Pang isang ano nga yan. Apat.
Apat. Ah, lima.
Ah, panlima to mo.
Kasama yung malaki.
Kasama tong puti.
Eh, yung four five yung ano, kung isa lang yung four five yung ano, hanggang four thousand yung
Contact number nyo, sir.
zero nine zero seven three four eight seven eight zero seven.
Taga saan kayo?
Lias, Marilao.
Taga Marilao lang, Lias. Malapit sa S M Marilao mga boss.
Meralco Village. Meralco Village.
Meralco Village, sa Lias. Kontakin nyo kung ano, kung aabot kayo. Lahatan ng gusto ni sir. sampung libo. Kuya Jun, good morning.
Good morning, Sir Peter. Apo, apo.
Ay sa mga naghahanap ng pag, no?
Mga bagong batch natin ito, Sir Peter. Apo.
Bagong batch.
Apo, eto, may mga pagtayo ngayon. Pe-flex ko lang, Sir Peter, ha. Ayan, oh. Ah, eto, mga male to, Sir Peter. Oo. Bali, going forma sila. With vaccine and deworm. Mga busyadam line to, ha. Oo, short-legged lang.
Magkakano yan, boss?
Ah, bigay ko lang to fifteen K each, negotiable. Eto lang yung nag-iisang female, Sir Peter. The rest, puro lalaki to.
Isa lang female, fifteen K din.
Ah, uh, eto po, fifteen K din po.
Ito maputi ang uso ah.
Apo, kapatid din nila to kasi po, Back to back na puti po yung boot pair sila, Sir Peter eh. Puti ang mga magulang nila.
Puti ang magulang.
Apo. Then may golden retriever tayo, Sir Peter.
Golden, meron din si Kuya Jun.
Apo. Bali, eto. Ito may paper. Puro babae ito, Sir Peter ha. All female. Ito, big bone, no? Color red, deep red. May paper. Babae ha. Bali, going four months with paper to. Bigay ko lang to eighteen K negotiable.
eighteen K.
Apo. Then, ito yung mga non-paper. Magkapatid to. Pares babae. Yan. Ito, pe-flex ko na lang yung isa. Non-paper naman to, Sir Peter. Non-paper ha. Uh, three months. Bigay ko naman to sixteen K negotiable.
sixteen K.
Then, meron ako Labrador dito, Sir Peter. Lucas! Lucas!
Kala ko golden din, Labrador pala.
Labrador po. Color yellow, four months old, lalaki. Bigay ko lang yan, fourteen K negotiable.
fourteen K.
Apo, number ko, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. Jun de la Cruz, Nova Q C. Maraming salamat, Sir Peter. God bless po.
Daming tuta mga boss oh. Binebenta one five lang. Ayan oh.
one five each na lang yan, Labrador Japanese.
Mixed breed siya. Labrador, Japanese.
Mm. Labrador tsaka Japanese, magaganda. Puti, malalakas kumain, mayat maya kain.
Ayan, uminom ng gatas. Labrador, Japanese.
Oo, hybrid. Mura na ho yan.
Ayan mga boss, puro babae no.
Babae, lalaki. one five one five na lang.
Ayan, tigo one five lang. O, number mo.
zero nine nine one, five seven eight, three seven three five po, kuya.
Ayan mga boss, kontakin nyo na lang kung kursunada nyo.
Ganda ng mukha niya, laki pag lumaki yan.
Baby baby pa no.
Uh, isa't kalahating buwan. Pero kumakain lahat. Eh, sinusuportahan ko lang lagi ng gaga pag nauuhaw.
Magkano dito?
Ay, ro, ah, Peking duck yan, Peking duck.
Peking duck.
one eighty lang.
one eighty. Ayan sa mga naghahanap ng Peking duck, sisiw pa. one eighty. Dami yan. Ito ano to boss?
Ah, para akong bibi, saka itik.
Hindi ito.
Ah, ito, guinea pig.
Guinea pig.
Ah, pares na yan, one five lang.
Pares na yan. Guinea pig, one five pair.
Breeder, breeder age.
Breeder na. Ito naman.
Ito, bibi.
Bibe. Magkano?
sixty lang.
Magkano?
one sixty isa.
one sixty. Ito medyo malaki na.
Malakas kumain nun eh.
May rabbit din siya oh.
seventy-five lang isa.
Ito seventy-five B B. Mas mahal ang Peking duck no?
Oo, ito, Rouen duck.
Anong tawag dito? Rouen duck. Magkano dito?
Dito, one eighty lang din, one eighty.
Mahal din pala to. one eighty. Ito
Natin, three fifty na lang, three fifty.
three fifty sa rabbit.
Malalaki, malalaki.
Ito, may aspin tayo.
Ang Aspin.
Asong kalye, mga puyat, maaga kasing nagising.
Magkano Aspin?
one fifty lang.
one fifty. Kagandahan kay Kuya Lonsky, talagang Aspin. Wala nang ibang lahi, no?
Wala nang ibang lahi. Hindi ko na nilalagyan.
Oo. Hindi na nilalagyan ng
Mamamahal mo yan pag nilagyan mo pa.
<laughs> hindi niya na nilagyan ng breed.
May ano na yan, mataas na. Taas.
Pagka may lahi na yan, mahal na yan.
Mahal na.
<laughs>
Lalo yung lahing matakaw.
Okay, Lonsky, contact number mo. Ay, teka lang, meron pa pala.
Ayun. Chinese chicken.
Anong mga ano yan?
Chinese chicken. one eighty lang, murang-mura. Oh, one eighty lang isa.
Chinese chicken, one eighty ang isa. Medyo malalaki na rin.
Malalaki na yan. six hundred gram.
Kaya mga boss, kung may nagustuhan kayo sa mga binibenta ni Kuya Lonsky, kontakin nyo na lang. Taga Pulilan, no?
Pulilan Bulacan, zero nine four eight, eight six eight, zero four nine nine. Shout out sa mga taga Pulilan.
Yun, maraming salamat, boss.
Salamat.
Shout out sa mga customer ko, Zoe Pet Shop, Castillejos.
Thank you, thank you.
Thank you.
Bali, may binibentang pusa dito. three K, dalawa.
Dalawa.
Ano po bang breed yan?
Persian.
Ah, Persian. Bali, one five ang isa, no?
Hmm, ayan. Eh. Bigay ko na.
May bawas pa ba yan sa three K?
Hindi na. Okay na yon.
Sagad na.
Sagad na.
three K, dalawa, ha?
Dalawa, three K.
Contact number, sir, meron kayo?
Wala akong contact eh.
Yun lang, sayang.
Sayang eh. Madalian lang.
Madalian lang. Sige sir, salamat po.
Thank you, thank you.
May mga ano dito, mga boss, oh, Brahma, oh. Ilang months pa lang to? Mga bata pa eh. Binibenta ni ate ng six hundred ang pares. Brahma. Ayan, oh.
Yes, Brahma.
U S Brahma. Mura na to. Pumapatak, three hundred ang isa. Ayan, daming panindang manok ni ate. May kambing din, no. Ate, contact number niyo meron?
Eh, ah, zero nine three eight, two five nine, zero four nine two. Lani Villanueva.
Taga Balagtas kayo, no?
Guiguinto.
Ah, Guiguinto.
Ciao.
Ayan, kontakin nyo si ate kung naghahanap kayo ng sisiw na Brahma. six hundred ang pares. Marami pa siyang paninda. Ito pa, oh. Tignan natin itong dala ni Kuya Ronald. Gaganda niya na. Ang liliit. Ay, talaga nakaliyad yung ano, no? Yung mga babae niya, oh. Talagang
Ay, na, na, nabili na yung dalawang super late eh.
napilian na.
Nabili, oh.
Pero ito magaganda rin, ah.
Maganda yan. Yung ano na yan. May itlog to. Iniwan ko itlog. Pagkatapos ito ng itlog, kani, ng itlog kanina.
Ah, mga breeder na.
Oh, yan. Mas magkano pares dyan?
Ano, one seven.
Ito magkano?
Eh, eight hundred isa niyan eh.
Magkano to? eight hundred ang isa.
Oo.
Mga Serama. Nakaliyad talaga, babae yan ha.
Pero isang libo na lang oh. Ito isang pares. Kinuha yung itlog kanina eh. Nung bumili sa akin kanina eh.
Ito bantam.
Micro.
Micro bantam.
Oo, oh, micro bantam yan.
Isang libo.
Isang libo.
Sa Seramang babae, eight hundred ang isa, di ba?
Oo.
Dito,
Pero kahit one five bibigay ko yan.
pares na Serama.
Oo, pare siya. May, nangingitlog na to. Dalawa na itlog na ito eh.
Nangingitlog na daw. Ito yung kapares.
Oo, yan.
Maganda rin tong kapares ha. Ayan oh. Panalo rin oh. one five pares.
Oo, yan. one five bibigay ko.
Ito.
Eh, pang ano lang yan. Pang dalawa down, one fifty.
Bata pa kasi to. Ay ano, iba yan eh no?
Oo, bantam lang yun.
Ito maganda yung babae.
Gumagano kaya yan? Binubuka pa pagka gumagano yun, no? Kala mo lilipad.
Contact number mo kaya Ronald.
zero nine three two two three one two four four eight.
Ay mga boss, kontakin nyo. Maganda tong Serama ni Kuya Ronald. Ito oh, kita nyo oh. Nangingitlog na rin to.
Ano yan, papa, papasawa na.
Magpapaasawa na.
Papakatyaw na nga. Papakatyaw na.
Ganda boss oh. Tipid nga yan eh, no? Sarap lang lumboy ni Khalid oh.
Nagagawa tayo lomboy.
Lumboy. Sa mga naghahanap ng African lovebirds, marami si Boss Khalid.
Yan, marami tayo. Pasyalan nila tayo sa Bocaue.
Every Friday, andito siya. Pinches, boss, magkano?
Sa pages natin, eight hundred lang.
eight hundred ampere.
Yan, may bisita tayong Amerikano. Nasa gilid lang, eh.
<laughs> Sa mga ano, uh, ring natin, boss.
Sa Yellow Balls Opaline natin, ang bigay ko yan two thousand. Sa normal na Yellow Balls, isang libo lang.
Ito mga to. Cobalt blue.
O Opaline niya, isang libo para sa bigay ko dyan.
isang libo ang pares. Opaline pala to.
Quality naman yun, saka matured.
Dito parakit.
Para kayo. Nag- nagde-deliver tayo via N C R.
Pwede.
Eh, via N C R lang. Via Lalamove.
Magkano sa parakit?
five hundred ang pares.
five hundred pair. Budgie boss, meron tayo?
Wala akong budget ngayon eh.
Wala siyang ano ngayon, budgie. Kakatil.
Kakatulya, marami ako. Sa, sa ano ko, one eight.
Pares.
Pares na.
one eight.
Sa Lutino ko, sa ganito kulay. Bigay ko na lang ng two thousand. Ito.
Ito Lutino, mas mataas. two thousand ang pair.
two five yan, pero hanggang two thousand pwede ko ibigay.
Lutino kasi yan. Ito, magkano to?
Yeah, one eight lang yan.
one eight.
Albino, parehas sa albino. two thousand din.
two thousand albino. Ito boss, ano to?
Ah, pale palo, back to back. Bigay ko na isang libo lang yan, pares na.
Tail palo, back to back, isang libo. Move.
Ito quality. Ito, bihira yung ganyan. Mga lawin.
Yan ang alaga ko dati eh. Move Fisher.
Iba kasi yan may karga eh. Kaya dati nga, ma two five nga dati yan eh. Diba?
Magkano yan?
Bigay ko, isang libo na lang pare. Pang one five yan eh.
Pang one five sana to, pero isang libo binibigay ni Khalid.
Ano yan, may mga tingnan mo, walang kulay na ganyan, bihira.
Dati marami niyan.
Dati ngayon, wala na.
Dami niyang ibon. Sasawa kayo. Perso.
Ang natin ito, pakita mo. Yung mga, yung marami ha, kahit bayad niyan.
Ay, pakita natin yung mga handfeed.
Pati parakeet meron yan.
Kompleto. Magkakano dito?
two fifty yan, tsaka two hundred. Sa African, two fifty sa parakeet two hundred.
two fifty. Haba oh. Para kay two hundred. Eto. Malaki rin no. Pero itong ganda na ito. No? Taba niya oh. Sige. Boss Khalid, contact number mo.
Contact number natin zero nine four five, four two three, nine zero nine zero. Pwede tayo magpalala mo via N C R lang.
May binibenta dito, adobong itik mga boss oh. Magkano tay? seventy lang. Adobong itik. Nagmamantika no? Sige, kuha ko isa.
Sariling mantika nila yan.
Sariling mantika no?
Ang, yung ginigisa yan, konting-konti lang ang mantika. Yung mga halos eh, mga ganyan lang sa maliit na baso.
Mamantika kasi ang itik eh. Yan, bili tayo, tikman natin. Tuwing Biyernes na kayo dito?
Eh, bago pa lang ho kami.
Bago pa lang.
Bago pa lang. Pero, ano, kasi oh, sa mga umu-order, mga tinda-tindahan, gano'n. Ina-unli pa nga nila rin, only rice.
Only rice.
Na, inaan nila ninety, only, only rice.
Ah, ganun. Binibenta nila.
Oo. Meron kami binabagsakan ng mga tindahan.
Mga karinderya, ganun.
Only rice na, only rice na siya. ninety.
ninety.
Mm.
Sige po.
Pwede, pagka mamaramihan, pwede namin babaan.
Hmm, magkano pagka sixty?
Pwede namin bigay sixty. Mga tindahan.
Pagka wholesale, no?
Pang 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 sila. Kaya lang. Wala pa siya. Kahit mo na. Bakit mo muna? Kasi na, na may bumili kasi ng dalawa eh, na buo.
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue. Nakita na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits lang ulit tayo sa susunod na video.